Yo, what's up guys? So, first booking natin kay lalamove. So, pick up, pick up point natin dito tayo sa Banay-Banay. So, deliver tayo sa Tagaytay. So, first time natin to kay lalamove. Part-time job muna natin si lalamove guys. So, ayan guys, malapit na tayo sa ating pick up point. Basta yung phase two block twenty lot nine. Phase two.
Block twenty lot nine.
Hmm. Ah, ito ba? Kanto na yan. Ay, ikaw yan, sir. Ah, documents lang pala.
Bayaran ko na dito sa. Magkano yan?
one eighty-three lang po.
Oh, sir. Tapos sir, kung sakaling wala siya doon, pero tawagan ko rin siya pagka ano, nandun ka na ha. Tawagan mo rin ako. Kung sakali namang wala siya doon, kung mayroong teacher ka makita doon, iiwan na lang tapos.
High school po itong pagdadala.
Apo, school po yan.
Ah, okay po.
Ha.
Sobra to, sir.
Okay lang sir.
Okay na.
Ha.
Thank you po.
Sige, sige. Sige, thank you.
Thank you po. So, documents yung na-pick up natin. So, diretso na tayo nitong Tagaytay. So, dapat bayad lang sa atin ni customer is one hundred eighty-three. So, binigyan niya tayo ng tip na ginawa niyang two hundred fifty yung bayad natin. So, malaki-laki yung tip natin, guys. Magandang panimula to. First booking kay lalamove. So, malapit na tayo sa ating drop off. Ayun pala, yung kulay green nga. Delivery done. Doon na sa elementary school. Okay guys. Next booking. Pick up tayo sa Amadeo. Then deliver natin sa Calamba. So, let's go. Lalamove rider. First day, second booking. Hanapin natin yung tapat ng Barangay Hall.
Sa may Regasco daw, Villa Prinza. Okay guys, third booking natin. Pick up tayo dito sa iMall Canlubang. Ayan guys. Fourth booking natin kay Lalamove. Dito lang sa Baclaran, Cabuyao. Yung pick up point natin. So malapit lang to dito sa amin. So let's see. So tingnan lang natin kung anong block and lot. Para sure tayo sa pupunta natin. Block fifteen lot two. Block fifteen lot two. Block fourteen, block fifteen. So ayun guys, dito na tayo sa drop off. So kontakin lang natin si client. Ay,
Kasya po kaya sa loob?
kasya po yun. Kaya nga
Mga
sa wala naman po matatapon dito, okay lang.
Wala naman po kahit tiklopin niyo din.
So ayun guys, na-pick up na natin yung parts, yung items ni Madam. So andito na tayo sa ating drop off location, six hundred meters na lang.
Hindi ko po kayo maintindihan sa phone.
Hanggang doon lang kasi yung pin location, kaya doon lang ako natigil. Ito lang alam. Thank you po.
Thank you po.
So ayun guys, fourth booking, done delivery. So baba muna tayo dito sa Mahada. Medyo pangit yung mga booking na pumapasok. Hanap tayo ng spot. Okay guys, fifth booking natin. Dito lang oh. Nakatambay ako dito sa sa may Mayapa Road. So dito lang pick up point. two hundred thirty meters lang. Antay-antay lang tayo guys, para hindi lugi sa gas.
Pick up done. So, biyahe tayo. five point two kilometers for pick up point. So, drop off. Uh, malapit na tayo dito sa drop off natin. Dito tayo sa Ciudad de Calamba. So, okay na to. Thank you, ma'am. Binigyan tayo ng tip. seventy-four pesos. Binigay sa atin is one hundred pesos. Thank you sa mga nagbigay ng tip. Mabuhay kayo. At sana'y palaging may tip. So ayun guys, may nakuha ulit tayong booking. Pang six booking na natin. Pakpakan na natin to guys.